Unpredictable na mga laban.
Walang tigil na kulitan. Dito lang yan. Bolahan! Unang tanong, L P U, rumatsyada, walang talo. Kayong unang nakatalo. Ano ba to? Nagkataon o pinaghandaan nyo dahil wala pang talo?
Ah, talagang pinaghandaan namin, no? Kasi ah, L P U talagang ano yan eh, contender sa Final Four and then pwedeng lumaban ng championship. So talagang mindset namin, kami yung unang bibiktima.
E A C Generals. General, ibig sabihin leader yan eh.
Mm-hmm.
Nakikita ko naman every game yung leadership mo. Ngayon sa school ba, ganun ka rin? Na pag, uh, pag sinabi nung ikaw yung namumuno na, uy, dito tayo kakain ha, uy, dito tayo gigimik. Ganun ba? O sunod-sunuran ka rin sa kanila?
Ah, sunod-sunuran naman ako, pero sa kung ano lang ang tama, no?
Ano lang
Tama. Ano yung
Pagka,
tama?
tama? Tama.
pag alam mong mali na, iwas-iwas na yan.
Kung titingnan natin yung standing nitong E A C, pwede. So ngayon, andito na tayo. Ano ba yung dapat gawin pa?
Expect kasi namin eh, ang second round will be mo- uh, much more tougher and much more competitive. Uh, galing nga dun sa first two games nung kaka-start pala ng second round, second round, grabe yung laban eh. So, expect namin magiging mas mahigpit. So, kailangan namin mas maging agresibo, ma- mas maging defensive oriented, and to focus on our system, on what we're doing. And each and every game, we need to be hungry. Hungry for the win.
Compared to last season, you guys are doing well. Saan mas kayo nag-focus or sa tingin nyo nagkulang kayo? Was it more of the strength and conditioning part or more of dun sa mga strategy nyo sa basketball mismo?
Feeling ko sa strategy din, yun, sa kumbaga sa system ni coach, parang nag, nag-fit talaga kami. And more on ano na rin eh, mental aspect na rin eh, yung mental character namin, yung character development namin sa loob ng court.
Ngayon, kung sakaling ma-reincarnate ka, sino gusto mo maging? Si Robin Hood o si Robin Padilla?
Ah, feeling ko si ano na lang, Robin Hood. Robin, Robin Hood na lang kasi si Robin Hood sharpshooter eh, no, mga pana-pana, no.
Robin Hood.
So parang oh, parang medyo na ano ko yung sarili ko sa kanya.
Shooter. Okay.
<laughs>
Yung forma mo, nakikita ko yan, suot ng mga Koreano. Yan ba yung ginaya mo talaga? Mga pang K-pop?
Siguro nagkataon lang siguro, Papa Bear, na
And on the hard court, very effective. When it comes to school, mga school work, kamusta naman ka doon? Are you also effective as a leader in school?
Oo, effective din naman kasi pumapasok din naman ako. Ginagawa ko rin yung mga activities ko meron, exam.
Ngayon, yung standing ng E A C, malapit eh. So, magkakasunod kayo ng number four, five and six, iisa lang. So ngayon, ano sa tingin mo yung, uh, yung dapat gawin ng E A C? O ano ba yung kulang?
ng E A C para talagang ando na sa top four?
Sa tingin ko po, Papa Bear, ah, we need to trust talaga kay Coach Jerson po sa system na dinala niya sa amin. Yun po talaga yung magdadala sa amin para sa mga panalo na hinihintay po namin na dumating sa amin.
Kung ikaw papipiliin, dahil ikaw ang pangalan mo ay King, ang gusto mo ba Lion King o Enchanted Kingdom?
Siguro po Lion King na lang.
Lion King.
Nag-extra work ka pagdating sa basketball. Eh, as a student athlete naman, nag-extra ka rin ba sa studies mo?
Especially po sa pag-aaral. Ako yung pinakamasipag sa
Yeah.
Pam.
sa teammates namin. Ako yung laging pumapasok.
Sige, isa pa. Pakisabi sa camera, ikaw ang pinaka ano?
Ako yung pinakamasipag mag-aral.
Yan ang tularan natin.
Kulitan, kwentuhan at tawanan.
Ito ang Bolahan!
Bolahan!